Hello mga papi, ito yung <laughs> nawawala akong parcel na itinago ni Richard. Doon pala tinago sa may ilalim. Aww. Dalawang araw ko hinahanap. Tara ito, Arlo. Ito, ito. Ingat ha. Pamba naman to. Ito yung unang dumating. Ito, di ko alam kung ano to, water repellent to. Kung tumatagos, no?
Kung kailangan po ba water repellent yan?
Pwede pagka sa labas. Pero pagka sa kotse mo, ano yun? Ito yung mga papi yung pamban. Yan. May lagayan din siya. Pero mas maganda yung lagayan din siya, ano? May hawakan na, no?
May handle.
Oo. Yan! Oh. Ah, ano siya? Oh. Ito mga papi. Oh, doon ka na ulit sa dulo.
Ito mukhang water.
Tingnan mo, tingnan mo yung ano. Mukhang waterproof ba?
Opo.
Hmm. Hanapin natin. Oh, balik ko. Asan, asan yung ano, yung triangle? Ito. Andyan. Hindi triangle. O, tingnan mo, tingnan mo yung tela. Oh. Oh. Yan mo yung tela. Ano, pasadaan ka ng tela. Oh, yung tela. Hindi, yung tela. Lapit mo gano'n kung ano yung tela. Hindi ako dito. Sanay mag-video. <laughs> Di ba, ano? So, ayun, ayun pala yung harap. Basta mga papi yung harap, yung may triangle. Oh, oh. Madali lang tayo gawin. Oh, ano pa doon? Tama ba? Maganda ba? Tetestingin natin kung water repellent siya. Ay, repellent ba? Tama. Water resistant. Ano pa sa likod, Carlo? Ayos ba? Pwede, no? Pwede. Ayan, paikutan mo. Yun.
Okay yung tele.
O, oh, tubig, kuha tubig. O, tara ito, J J. Ayan, kasi mga papi, meron kaming puno ng mangga. Eh, di ko naman pwede paputol kasi nga, masarap pa rin yung ano, anak-anak ko. Ah. Pero mga kung maano, hindi rin ano.
Hindi, water repellent nga yata.
Oo, hindi. Hindi din ano. Pero pwede na ano, ibig sabihin pagka mga tubig, oh, hindi siya ganun ka ano, pero tumataas siya ano. Diba? Oo. Pero pwede na mga papi kasi ano lang to, one thousand plus lang yata bili ko. Eh madagta dito, so hindi na siya ganong dudumi. Diba? Pwede na ano, pwede na oh. Diba ano? Pwede na rin ano, semi lang, semi.
Cover na cover.
Semi lang siya. So ayun mga papi, ayan.
Dito, tinan mo. Yan yung ano. Sakto, no? Sakto. Oo. Kailangan man. Wala kasi point five yung cellphone ko eh. No. Yan. No, pwede na, no. Oo po. Yan mga papi. So, tara rito. Dito ka. Dito ka. Pwede na. Maliit lang yung bahay nila. So, ayun mga papi. Nakita nyo naman yung review ko dito. Pero okay naman siya kasi mura lang din naman. Tsaka malambot yung tela, hindi siya makakagasgas sa pintura. Yung kasi yung mahalaga. Kasi pagka yung iba matitigas, nagagasgas. Katulad nung una kong binili. Eh ayun, wala na yun. At tinapon ko na. Kaya eto, goods to. Eh, iwas alikabok. Saka pagka kasi nandito sa open parking, malakas alikabok. Kaya kailangan merong ganito para eh, konti na lang ang lilinisin mo. So ayun, sana ah, nagustuhan nyo to. Pero sa akin to, okay naman to. Okay na to. Panalo na to, di ba?
Panalo na po.
Panalo na yan. Pero kung medyo maselang ka at gusto mo talaga yung quality, meron mga mga mahal, yung mga weatherman yun. Weatherman, gano'n. Ito kasi, sa mga local lang natin to binili, local uh, push, ano natin, local na gumagawa dito sa Pilipinas. Kaya mas okay to. Sa akin, okay na din to. So, don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating videos and vlogs.